Pag ang kilikili ay nagkasugat, napakahirap ng paputiin. Ganyan yung nangyari sa kilikili ko. Sobrang kaskas. Tapos, ang uh, tawas pala ay napaka-agresibo kapag medyo nasobrahan ng kaskas. At kung sakasakali na mangyari ito sa inyo, kumuha lang kayo ng aloe vera. Itapa lang ninyo, or mas magandang kombinasyon ay ang aloe vera at ang coconut oil. Ang coconut oil, kahit na yan lang ang ilagay mo sa iyong kilikili, ay talagang uh, natatanggal yung mga rashes. So, ikombinasyon ninyo ang aloe vera at ang uh, coconut oil. At alam niyo ba kung ito ay talagang may rashes at talagang uh, kumikirot-kirot at mahapdi, kumuha kayo ng cornstarch. Yun yung ilalagay niyo muna hanggang sa ito ay matuyo. At eto, sariling tip ko to dahil nga sa maitim ang kilikili ko pagkatapos ng sugat ay lagi ako naglalagay ng uh, liquid foundation. I-try nyo araw-arawin ito. Talagang napakakinis at napakaputi. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!